Sabihin mo lang kung papasok ka na.
Oh, teka lang, napawisan pa ako eh. Hindi, pasok ako. Para matapos, matapos yung problema.
Tapos ang problema natin.
Kawawa naman kasi ko.
Mm. Ba't ka kawawa?
Tapos na sila mga may wala na akong food allowance, kahit paano, o binigyan.
Ay, pwede na layasan.
Oo, tawag nga lang yung may na ko eh. Ay, pag lumayas ako nakapalit eh.
Siyempre. Bawal talaga.
Pag walang kapalit, patay tayo, mga tayo dyan. Opya! Pwede ba na?
Oo.
Hindi mo ilang buwan na ako ganito. Diba? May nagkitraining, dalawang araw, ayaw na. Sino matutuwa sa akin ng ganyan? Ako hindi natutuwa eh. Pero masaya lang ako.
Huwag ka matuwa.
Siyempre, masaya ba ako? Siyempre, kasi masaya rin ako.
Hindi ka natutuwa, pero tumagal ka.
Oo, masaya nga ako, hindi ako natutuwa.
Huwag ka maingay, magkakamera ako. Huwag ka magchismis. <laughs>
Di ba masaya naman ako, hindi ako natutuwa. Oo. Kaya ang tagal ko, di ba?
Oo nga.
Pag masaya, matatagal tayo.
<laughs>
Pag natuwa ka, hindi ka tatagal doon. Natutuwa ka lang eh.
Talaga.
Ikaw talaga, like, pati ako nilalike mo eh.
<laughs> Hindi yan live, oy. <laughs>
Oo, ano, man.
Pwede tayo magtanggal dyan ng mga masasamang espiritu ng mga sinabi.
Mm.
<laughs>
Wala ko sinabi masama, di ba?
Wala naman ah.
Oo, sabi ko, masaya ako, hindi ako natutuwa.
Hindi naman nagsabi sa'yong... Oo nga. Maglilinis ka lang naman, oh. Ano bang ano?
Tapos napanood nila yan, no? <laughs>
Eh, di ba ang kapal na nga kasi?
Oo, wala. Ano?
Sabi, uy, si Or- Rolando naka-live.
Napapanood ko nga eh.
<laughs>
Namasyal ka ka sa araw, saan namasyal?
Ano, pumunta, nagpaano lang ako, magja-jogging sana, kaso.
Sabi, oo, oh, kikita ko nga eh.
Magja-jogging sana, kaso di pala ako naka-rubber. Kaya nga nakikita na magja-jogging, di pala naka-rubber.
Eh di ikaw na, magja-jogging na Hindi naka-rubber.
<laughs>
<laughs>
Kaya nagpa-araw na lang.
Saan ka pa? O, oh, ito, unique. Jogging. Jogging ko to eh.
Sumakit yung paa ko ng jogging-jogging. Sabi ko, hindi pala pwedeng nakatsinelas.
Wala kang parehas niya.
Dapat pala naka-rubber.
Nagja-jogging, hindi naka-rubber.
Next jogging.
Turuan mo nga ako mag-vlog.
Ah, vlog ka mag-isa mo.
Turuan mo ako. Kasi mahilig ako magluto eh.
Oh, ay di.
Na mga patsamba-tsamba luto.
Oh, di yun ang pinaka-the best.
Eh ano mo nga ako? Ituro mo nga ako.
Oh, ano tuturo ko sa'yo? Di magdeldel ka sa camera mo.
Tapos, ano gagawin?
O di, upload mo.
Tapos,
Tapos na.
ganun lang yun.
Oh, ay bakit? Di wala pa panood mo naman yung ano natin dito. Ganun lang kung wala namang nabago sa ginawa natin.
Hindi, malay ko yung ano yung malay ko, meron pang proseso.
<laughs> Eh, hindi ka naman naka-creator yung ano mo, Facebook mo eh.
Halimbawa, iba daw, sabi, nababalik.
Kailangan mo munang i-public.
Nabalik, kasi may nabalita ako na ano na meron daw ganyan. Hindi ako naniniwala nung una.
Anong meron?
Merong nakukuha ano, ganyan. Pag, napapag napasaya may tao, pag may na-attend one hundred thousand na likes ka, gano'n.
Eh, kung sumikat ka talaga, marami.
Ah, ganun ba yun? Ay, di turuan mo nga ako.
Isang supot na plastic labo.
Ako nga, ilang taon na, di pa sumisikat eh. Malay mo, ikaw.
Mahilig pa naman marunong, mahilig pa naman magluto ng patsamba-tsamba.
Oy, ma lakas ngayon yung gano'n. Ano pa?
Yung mga Arabic po na ginagawa
Yan lahat.
Ha?
Pilipino food.
Ayan lang.
Patsamba-tsamba, luto.
Ano na lang ate, five pesos na chocolate.
Pacham, pacham. Yung?
Ay, ba yun? Yung ice na butas.
Dos isa be.
Ah, sige, lima isang po na ate.
Okay.
Eh, ice na butas.
Ay. Ha? Ay, alam ko, nabutas mo yung freezer eh.
Hindi. Ayos ka. Grabe, pressure talaga.
Akala ko yung freezer ang binutas mo, kaya. Ako magpunas niya. Ay, ma- parang malalaglag.
Ay, ano ka pinag-apply ko Beng?
Yung salamin. Hindi, pero okay na. Na, na, na.
Huwag mo sirain, ah.
Grabe, sirain talaga.
Kunin mo yung yelo sa ilalim.
Yes, don't worry.
Iangat na natin lahat ng ano, wala naman na laman eh.
Mm-mm. Inangat ko na nga yung ice, yung ice na.
Da di da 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 da. Mm, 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 mm. Sinisira niya na yung freezer.
Grabe, sinira talaga.
Ulo. Planggana. Sa iba ganyan din, mabilis din linisin?
Yellow? Oo. Mas makapal pa nga rito eh.
Ah? Da, da, da.
Iba nga kala mo may block dito eh.
Hmm.
Iba nga kala mo may block dito eh.
Hmm.
Walang luya eh. Bawang sibuyas lang eh. <laughs>
fourteen na, di ba?
Tuyo nga lang tsaka mantika.
Oo, okay na yun, di ba? <laughs>
fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen.
Minsan maano pa, yung iba.
Ay, hindi.
Ay, nang ba ka to? Di man.
Ilan na yun?
Sara? Ay, Sara.
Bilang mo na kung ilan na yun.
Sara.
One four pa lang.
four, five, six, seven.
Sa Sara lang sa gitna ng Concepcion tsaka, ah, ng Concepcion, Sanjo tsaka Estancia.
Ano, four pa lang ba? one, eight, one, two, three, four, five, six, seven, eight,
Bacolod na guys.
Ah, sa Bacolod ka.
thirteen, fourteen. Oh, one, four na yan. Ay, hindi.
Seven.
one, seven na? Okay.
Tama, may Ilonggo pa rito.
Ang dami yan dito.
Uy, hala. Iba to. Okay na. one, eight.
fifty-six.
Andiyan na yung fifty-six ah.
Saan?
Ay, hindi ba?
Mm.
Yan ang mga plastic. Kailan mo ubos yan coins mo?
Marami pa yan, hindi yan mauubos.
Hindi kasi yan ano. Hindi yung medyo malaki.
Next year pa yan mauubos. Ang bango. Amoy mangga. Bakit amoy mangga? Ay, ganon. Mm, kaya pala amoy mangga. Wait lang. Mm. <laughs> Siyempre, ito ang ating sili. Ayan, oh. Ayusin mo yung bibig. Hmm, diba? Ayaw na.
Ayaw. Ayaw magpa-video.
Ayaw magpa-video.
Ayaw na magpa-video na. Pan ng madam sir. Ay, madam sir.